Magandang araw, mga mag-aaral. Halina at sabay-sabay tayong matuto sa EPP5. Ang araling ito ay tungkol sa pag-aalaga at pangangasiwa ng poultry animals sa natural na pamamaraan na nakapokus sa pastulan, uri ng pagkain, pamamaraan ng pagpapakain, mga posibleng panganib, bitamina, pagsugpo sa sakit, at waste management. Pagmasdan ang klase ng pag-aalaga ng mga manok sa video na ito, ano ang napapansin ninyo sa kanilang paligid? Ano kaya ang pakinabang ng ganitong paraan ng pag-aalaga? Ngayong araw ay pag-aaralan natin kung paano mag-alaga ng poultry animals sa natural na paraan. Narito ang mga paraan sa pag-aalaga at pangangasiwa ng poultry animals sa natural na pamamaraan. Pastulan. Una. Kalidad ng lupa. Pumili ng lugar na may damo at mga halamang pwede nilang pagkain. Dapat ay may tamang kondisyon ng lupa para masiguro ang maayos na paglaki ng mga tanim na pagkain. Pagprotekta sa kapaligiran. Gumamit ng rotational grazing upang maiwasan ang sobrang pagkaubos ng damo at mapanatiling malusog ang pastulan. Uri ng pagkain, grains and forage. Grains. Bigyan ng mga organic grains tulad ng mais, trigo, barley at oats. Ang grains ay nagbibigay ng enerhiya at nakakatulong sa tamang timbang at paglaki ng mga hayop. Forage. Ito ay maaring sariwang damo, clover, alfalfa at mga dahon ng malunggay ay mayaman sa bitamina at mineral at mabuting pangsuporta sa kalusugan ng mga hayop. Mga herbal plants. Bawang, luya at oregano ay maaari ring idagdag sa kanilang dieta upang makatulong sa immune system ng mga alaga. Pamamaraan ng pagpapakain. Controlled feeding. Magtakda ng regular na oras ng pagpapakain upang masigurong lahat ng alaga ay nakakakain ng sapat at maiwasan ang pagkakalat ng pagkain. Supplemental feeding sa loob ng kulungan. Magbigay ng organic feed sa loob ng kulungan sa gabi, lalo na kung naggagala sila sa araw. Ito ay makakatulong para matiyak ang sapat na nutrisyon. Free-range foraging. Hayaan ang mga alaga na maghanap ng natural na pagkain gaya ng damo at insekto sa pastulan. Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng immune system at nagbibigay ng karagdagang nutrisyon.
Mga posibleng panganib sa pag-aalaga. Predators, mga hayop gaya ng pusa, aso at ahas. Maglagay ng fence o bakod at matibay na shelter upang maprotektahan ang mga alaga. Sakit na nakakahawa. Siguraduhing malinis ang kapaligiran at regular na obserbahan ang mga alaga. Tiyakin ding hindi masyadong siksikan ang mga alaga upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Kontaminasyon ng tubig at pagkain. Panatilihing malinis ang inuming tubig at pagkain at iwasan ang stagnant water na pwedeng pagmulan ng bakterya. Bitamina. Natural sources ng bitamina. Magbigay ng mga pagkaing mayaman sa bitamina. Bitamina A, galing sa malunggay at carrots, para sa malusog na mata at balat. Bitamina D, natural na nakukuha mula sa sikat ng araw, nakakatulong ito sa mas magandang buto at balangkas. Bitamina E, nakukuha sa mga butil at berdeng gulay, mainam para sa reproductive health. Herbal supplements. Ang mga halamang tulad ng oregano at bawang ay mayaman sa antioxidants na nakakatulong sa paglaban sa sakit. Pagsugpo sa sakit ng poultry animals, natural remedies. Gumamit ng mga halamang gamot gaya ng oregano para sa respiratory health at bawang bilang natural antibiotic. Regular na paglilinis. Linisin ang kulungan at pastulan upang maiwasan ang dumi at impeksyon. Rotational grazing. Ilipat ang mga hayop sa iba't ibang bahagi ng pastulan upang maiwasan ang pagkalat ng bakterya at sakit mula sa kanilang dumi. Waste management. Composting ng dumi. I-compost ang dumi ng mga hayop para maging organic fertilizer sa mga halaman. Ang composted manure ay mahusay na pampataba sa lupa at nakakatulong sa organic farming. Regular na pag-aalis ng dumi sa kulungan. Siguraduhing nililinis ang kulungan at inaalis ang mga dumi araw-araw upang maiwasan ang amoy at sakit. Paggamit ng mga reusable na bedding materials. Gumamit ng natural na bedding materials tulad ng ipa ng palay at kusot na maaaring i-compost pagkatapos gamitin.
Paglalapat, kung ikaw ay may maliit na lupang pastulan at nais mong alagaan ang 10 manok sa natural na paraan, ano ang mga hakbang na gagawin mo upang mapanatiling malusog ang iyong mga alaga at malinis ang kapaligiran? Paglalahat na tanong, bakit mahalagang isagawa ang natural na paraan ng pag-aalaga at pangangasiwa ng poultry animals sa halip na umasa lamang sa mga komersyal na produkto at kemikal? Pagtataya panuto. Basahin ang mga sumusunod na tanong. Piliin ang letra ng tamang sagot. 1. Alin sa mga sumusunod ang pinakamahusay na lugar para sa pastulan ng mga manok? Letter A. Mabato at walang halaman. B. May damo at halamang maaaring kainin. C. Laging basa at putikan. 2. Anong uri ng pagkain ang nagbibigay ng enerhiya at tamang timbang sa mga alaga? Letter A. Grains tulad ng mais at trigo. B. Dahon ng malunggay. C. Bawang at luya. 3. Bakit mahalagang panatilihing malinis ang tubig at pagkain ng mga alaga? Letter A. Upang hindi magutom ang mga manok. B. Upang maiwasan ang kontaminasyon at sakit. C. Upang madali silang makatulog. 4. Anong bitamina ang nakukuha ng mga alaga mula sa sikat ng araw? Letter A. Bitamina A. B. Bitamina D. C. Bitamina E. Ano ang tamang paraan ng pamamahala ng dumi ng manok upang makatulong sa kalikasan? Letter A. Itapon sa ilog. B. Iwan sa kulungan. C. I-compost bilang organic fertilizer. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahan na inyong maisasabuhay ang tamang paraan ng natural na pag-aalaga ng poultry animals ng may malasakit sa kalikasan, kalusugan at kabuhayan.